Ang Federal Security Service ni Vladimir Putin ay isa sa mga kinatatakutang intelihensya sa mundo. Kilala sa malulupit na taktika at malakas na impluwensiya sa politika. Pero naloko ito ni Andrei, isang Ukrainian na double agent na pinahiya ang ahensya gamit ang isang napakatalinong bitag na hindi nila inaasahan. Isa itong kwento na parang hinango mula sa mga pahina ng isang nobelang paniktik o kinuha mula sa isang screenplay tungkol sa panlilinlang, mga lihim na ahente at sabotahe. Totoo lahat ito. At narito ang detalyadong paliwanag kung paano ito nangyari ilang taon bago magsimula ang digmaan. Si Andrei ay isang matagumpay na negosyante. May sarili siyang hotel sa Crimean Peninsula. At dahil sa sipag, dedikasyon, at talinong magnegosyo, nakaipon siya ng maliit na yaman. Pagkatapos, kinuha ng Russia ang lahat ng iyon. Hindi lang isang beses, kundi dalawang beses pa. Una, nang dumating ang mga taga-Kremlin sa Crimea noong 2014, sapilitang inagaw nila ang hotel ni Andrei, na parang kinuha nila ang kanyang kabuhayan mula sa kanyang mga kamay. Nakaahon siya at nagpapatakbo ng panibagong kumpanya noong 2022 nang magsimula ang malawakang pananakop. Muling nakialam ang mga sundalong Ruso sa buhay ni Andrei, ninakawan ang kanyang kumpanya ng mahahalagang materyales at iniwang nagdadalawang isip sa susunod niyang hakbang. Naiintindihan. Nagkimkim siya ng matinding galit sa mga mananakop na Ruso at umaasang balang araw ay makagaganti. Noong panahong iyon, may mga kakilala si Andrei sa serbisyo ng seguridad ng Ukraine at patuloy siyang nakikipag-ugnayan sa kanila habang lumalala ang digmaan. Baka sakaling mayroong bagay na maaari siyang maitulong. Sa huli, dumating din ang pagkakataong matagal na niyang hinihintay. Nagkaroon ng problema sa lokal na lungsod ni Andrei. Nag-hire ang Federal Security Service ng Russia ng ahente para pasabugin ang mga gusaling administratibo. Kailangan ng Security Service of Ukraine ng paraan para kontrahin ang operasyon ng Federal Security Service. Kaya nagpasya si Andrei na tumulong at nakipagtulungan sa mga operatiba ng Security Service of Ukraine para maglatag ng mga bitag laban sa Federal Security Service. Kung ayon sa plano, mahuhuli rin nila ang ilan. Pinaniniwalaang ginagamit ng mga ahente ng Russia ang social media para mag-recruit. Nagpo-post ng ads online at tinatarget ang mga lalaking gipit sa pera. Kaya nagsimulang maghanap si Andrei sa parehong social media platform ng paraan para makapasok sa bilog ng Federal Security Service. Mabilis niyang nakita ang ilang patalastas ng Federal Security Service at naunawaan kung paano ito gumagana. Nalaman niya na mag-uumpisa sila sa pag-aalok ng basic na trabaho sa social media, gaya ng pag-spray paint ng Nazi symbols sa mga gusali o pagsira ng ari-arian gamit ang logo ng grupong pambansa ng Ukranya. Kapag napatunayan ng ahente ang halaga sa mabababang antas ng gawain, maaari silang umangat sa ranggo. Mas malaki ang responsibilidad nila at pinagkakatiwalaan sa mas mahirap at delikadong misyon tulad ng panununog.
kaya mas mataas ang bayad sa kanila. Dahil sa karanasan at galing sa negosasyon, nalaktawan ni Andrei ang mabababang posisyon sa trabaho. Nakumbinsi niya ang mga Ruso na wala siyang interes sa mga gawain ng kabataang tagalungsod. Kagaya ng sinabi niya kamakailan sa The Telegraph, iginiit niyang agad siyang mailipat sa mas mataas na antas at mas mataas ang bayad ng mga tungkulin. Mabilis siyang pinagkatiwalaan ng mga Ruso at binigyan ng pinakamalaki at pinakamapanganib na gawain niya. Inutusan siyang gumawa at magpasabog ng improvised explosive device sa isang gusaling administratibo sa timog Ukraine. Sumang-ayon si Andrei. Ngunit siyempre, wala talaga siyang balak na sirain ang kahit ano o saktan ang kapwa niyang Ukrainiano. Gayunpaman, kailangan niyang gampanan ang papel upang maihanda ang kanyang bitag at maakit ang isang totoong ahenteng Ruso rito. Matapos makatanggap ng detalyadong tagubilin at listahan ng sangkap mula sa mga operatiba ng Federal Security Service, agad siyang kumilos para gawin ang bomba. Pumunta siya sa isang lokal na palengke upang bilhin ang mga kinakailangang gamit, pagkatapos ay sinunod niya ng eksakto ang mga tagubilin ng kanyang tagapamahala. Kahit pagbili at paglalagay ng ball bearing para mapataas ang mapanirang at nakamamatay na epekto ng kanyang bomba. Mahigpit siyang binantayan ng opisyal ng espesyal na serbisyo ng Russia habang nagtatrabaho. Tinitiyak na walang pagkakamali o nalalaktawang hakbang sa paggawa ng pampasabog. Hindi alam ng opisyal ng Russia na palihim gumagawa si Andrei ng pangalawang peking bomba na puno ng harina ngunit kahawig ng totoong bomba. Ang plano niya ay palitan ang mga bomba kapag dumating na ang tamang oras upang matiyak na walang masasaktan. Napahiya ang mga Russian o sa pagkakataong ito, harina ang tumama sa kanilang muka. Pero may ilang malalaking hadlang sa daraanan ni Andrei. Una, laging may panganib na mahuli siya. Pwedeng mahuli siya ng mga Russian na baka puntahan si Andrei para siguraduhing sinusunod niya ang utos nila. Paano kung isipin ng mga autoridad ng Ukraine na tunay siyang Russian agent at arestuhin siya? Kung mangyari iyon, tiwala si Andrei na matutulungan siya ng mga koneksyon niya sa Security Service of Ukraine para makaiwas sa parusa. Pero maaabala pa rin ang kanyang lihim na plano. Dagdag pa, kung may ahente ng Russia o traidor sa lokal na pulis, pwede nila itong i-report sa Federal Security Service. Ayon kay Andrei sa The Telegraph, matapos ang tawag sa opisyal ng Security Service of Ukraine, pupunta sila at aayusin ang lahat. Iba ang problema. May posibleng traidor sa checkpoint. Sino ang pipigil sa akin? Baka makilala niya ako, isumbong sa mga Ruso, at hindi na ako makasali ulit. Para na akong basyong bala. Kung mangyari yon, imposibleng makakuha ng trabaho si Andrei sa mga Ruso at mawawala sa Ukraine ang isa sa pinaka-epektibo nitong double agent. Sa awa ng Diyos, hindi nangyari iyon. Natapos ni Andrei ang unang bahagi ng misyon ng palihim.
Hindi siya nadiskubre ng magkabilang panig at naitago niya ang dalawang improvised explosives sa bahay niya. Pagkatapos noon, hinarap niya ang bagong hamon. Ang pinakapangunahing layunin ng kanyang plano ay maglatag ng bitag at tulungan ang Security Service of Ukraine ng Ukraine na mahuli ang isa o higit pang ahente ng Russia. Pero di mangyayari iyon kung siya lang ang gumawa at nagtanim ng bomba sa target na lugar sa lungsod. Kailangan niyang madamay ang isang totoong ahente ng Russia, tapat sa layunin ng Kremlin at handang manakit o pumatay ng kapwa kababayan. Para sa mabilisang bayad, kailangan niyang gawin ang malaking gawain. Kailangan niyang kumbinsihin ang Federal Security Service handler na kahit nabuo niya ang bomba, hindi pa siya handang magtanim nito. Muli, para sa bahaging ito ng operasyon, kinailangan ni Andrei na umasa sa kanyang kakayahan sa panghihikayat. Inilalabas muli ang kanyang pagiging negosyante at bumubuo ng isang kwento. Sapat ba ang lakas ng loob niya para kumbinsihin ang opisyal ng Russia na magdala ng ikatlong tao? Inabot ito ng mahigit isang linggo. Noong panahong iyon, nakiusap si Andrei sa Federal Security Service na huwag siyang pagplantahin ng bomba. Alam niyang ang pagsabog ay para pumatay ng dos dosenang empleyado sa gusaling administratibo. Pero hindi pa raw siya handang madumihan ng dugo ang kanyang mga kamay. Nagkunwari siyang sumusuporta at humahanga sa Russia, kaya naniwala ang opisyal na tapat siya sa Kremlin at gusto ang kanyang papel. Pero hindi pa talaga siya handa na pumatay ng mga tao. Mahirap kumbinsihin ang isang opisyal ng Federal Security Service na baguhin ang kanilang isip o ayusin ang kanilang mga plano. Ito ang mga kilalang malupit. Sunod sa utos ng Kremlin, anuman ang kapalit, at walang malasakit sa kabanalan ng buhay. Hindi sila interesado kundi sa mekanikal na pagtupad ng layunin at paglipat agad sa susunod. Kaunti lang ang sumubok makipagtalo sa mga opisyal na ito, at mas kaunti pa ang nagtagumpay nang hindi nagkakaroon ng hinala o nawawala ang tiwala ng tagapamahala sa proseso. Pero sa kung anong paraan, nagawa iyon ni Andrei. Napaniwala niya ang Federal Security Service opisyal na magdala ng isa pang ahente at baguhin ang dating plano. Ngayon, imbes na si Andrei ang gumawa at magtanim ng bomba sa gusali, kailangan na lang niyang itago ito sa isang itinalagang lugar. May ibang ahente na kukuha at magdadala ng nakatagong pakete sa huling bahagi ng biyahe papunta sa target. Ganun nga ang nangyari. Tinago ni Andrei ang bomba at itinext ang lokasyon sa tagapamahala. Ipinasa ng mga Ruso ang impormasyon sa isa pang pinagkakatiwalaan na pumunta roon para kunin ang pampasabog. Pero may dalawang bagay na di alam ng pinagkakatiwalaan. Una, wala siyang kaalam-alam na ang bombang kinuha niya ay walang bisa. Hindi ito puno ng pampasabog o pampasunog, kundi isang walang panganib na gamit sa kusina. Akala niya ay may dala siyang isang improvised explosive device na sapat ang lakas para wakasan ang buhay ng dos dosenang tao. Sa totoo lang, isa lang itong pinalaking lalagyan ng harina. Pangalawa, Pinakamahalaga, hindi alam ng ahente na minamanmanan at binabantayan na siya ng mga ahente ng Security Service of Ukraine ng Ukraine mula pagdating niya sa pickup site. Sinundan nila siya mula noon. Tinutunton habang tinutupad niya ang utos ng tagapamahala. Dala ang bomba papunta sa pintuan ng gusaling administratibo na sisirain niya. Sa puntong iyon, kumilos na ang mga ahente ng Ukraine para sa pagdakip. Inilunsad ang perpektong planong bitag ni Andrei na walang sablay na naisakatuparan at inaresto ang pinagkakatiwalaan. Batay sa ulat ng ahensya, ang salarin ay isang walang trabahong residente ng lungsod ng Ternopil, Ukraine, sa kanlurang rehiyon nakapangalan din. Tulad ng maraming taong desperado at gagawin ang lahat para kumita ng pera. Nakita niya ang mga patalastas ng Federal Security Service sa Telegram at nagdesisyong mag-sign up para ialok ang serbisyo niya. Tulad ng ibang nirecruit, una siyang binigyan ng simpleng pagsubok sa kanilang lugar. Iniulat na sinunog niya ang ilang pasilidad ng tren ng Ukranya sa kanilang bayan bago niya makuha ang karapatang sumali sa teroristang atake. Sa kabutihang palad, mali ang napartneran ng trustee, kaya ligtas ang mga magiging biktima. Dahil sa mga ginawa ni Andrei, siya ay nakakulong na walang piyansa, nahaharap sa habang buhay na pagkakakulong at kumpiskasyon ng ari-arian dahil sa maraming paglabag sa Criminal Code ng Ukraine. Kabilang dito ang sabotahe sa batas militar at tangkang teroristang pag-atake. Dahil sa maling desisyon niya, nagkaroon siya ng matinding problema at nawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Si Andrei, sa kabilang banda, ay may malaking kasiyahan sa kaalaman na nagampanan niya ang kanyang bahagi sa pagsagip ng mga buhay at pagpapahiya sa Federal Security Service ng sabay. Nakakaramdam ka ng tuwa kapag nailigtas mo ang iba, nalinlang mo pa ang bulok na opisina ng mga Ruso, at nagamit ang kanilang resources. Tunay siyang bayani at hindi titigil sa makabayang gawain sa lalong madaling panahon. Patuloy na sinusuyod ni Andrei ang social media. Palaging nagbabasa ng mga alok ng trabaho sa kanyang telepono. Sabik na hinihintay ang susunod niyang pagkakataon na magplano ng bitag at talunin ang mga Ruso sa sarili nilang laro. Iba't ibang alok ang natatanggap niya mula sa Federal Security Service agents. Ang ilan ay medyo simple lang, tulad ng nabanggit na mga trabaho sa paggawa ng graffiti at paninira. Kadalasan, maliit lang ang bayad sa mga ito. Tumaas ang presyo kamakailan habang pinalalakas ng Russia ang sabotahe sa Ukraine para guluhin ang lipunan at magdulot ng katiwalian at kalituhan sa mga komunidad. Napansin ni Andrei na dati tatlo lang bawat piraso, pero ngayon mas mahal na. Ipinaliwanag din niya paano ginagawa ang mga trabahong ito. Una, Kailangang iguhit o ipinta ng ahente ang mga simbolong hinihiling, tulad ng swastika o nasyonalistikong logo, sa mga pader ng lungsod o iba pang lugar na pinili ng mga Ruso. Pagkatapos, kukunan nila ng litrato ang ginawa nila at ipopost sa pekeng website ng nasyonalista sa Ukraine na ginawa ng intelihensyang ahensya ng Russia. May ilang gawain na mas seryoso at may mabigat na kahihinatnan para sa lahat ng sangkot. Ang mga patalastas ng Federal Security Service ay dinisenyong maging kaakit-akit para sa mga nangangailangan agad ng pera. Halimbawa, isang patalastas. Naghahanap ka ba ng flexible na trabaho na may disenteng sahod? Nagpapakilala ito ng trabahong kailangan. Pagsusunog ng mga gusali ng gobyerno at draft offices sa Ukraine. Nabanggit dito ang mga benepisyo tulad ng privacy, profesional na pagtuturo, 24 sa bawat pitong suporta at mataas na sahod na 1,000 5,000 kada proyekto. Binanggit din ng post na maaring gawin ang bayad sa iba't ibang paraan, kabilang ang karaniwang card payments o cryptocurrencies na kilala sa pagiging mas pribado at mahirap subaybayan. Ipinaliwanag ng patalastas ang mga inaasahan sa aplikante. Naglilista ito ng serye ng mga posibleng target para sa kanilang mga arson attack, kasama ang karaniwang bayad para sa bawat isa. Halimbawa, ang arson attack sa opisina ng piskal ay $3,000, ang sa post office ay $1,000, at pinakamataas ang Security Service of Ukraine buildings na $5,000. Iba pang mga posibleng target na kasama sa listahan ay ang mga gusali ng pulisya, gusali ng border control, gusali ng korte, opisina ng draft, opisina ng buwis, at mga pasilidad ng kulungan. Hinihikayat ng patalastas ang mga aplikante na magbigay ng pangalan at numero ng ibang tao na kayang magsagawa ng ganitong pag-atake, kapalit ng komisyon sa bawat referral. Ang ibang patalastas ay may parehong tono, gamit ang larawan ng apoy, simbolo ng dolyar, bandila ng Ukraine, at mensaheng, "Kung matapang at masigla ka, may trabaho kami para sa iyo. Magtrabaho ka ng ilang oras araw-araw." Ginagamit ng Kremlin ang mga drone para maghulog ng polyeto at patalastas sa mga bayan at lungsod ng Ukraine para maabot at makakuha ng mas maraming tao at operatiba. Madalas nilang targetin ang mahihirap na lugar kung saan mas desperado ang mga tao at handang ipagkanulo ang kapwa para sa sarili nilang kapakinabangan. Bahagi ito ng mapanirang plano ng Kremlin para lumikha ng ilusyon na mayroong isang uri ng kilusan ng paglaban sa Ukraine. Kung makakuha ang Federal Security Service ng sapat na tao para magsunog, magpakalat ng simbolo ng nasyonalismong Ukrainiano, at gumawa ng terorismo. Nagbibigay ito ng larawan ng isang bansang naglalaban-laban sa sarili, isang bansang gumuho mula sa loob, na ang sarili nitong mamamayan ay tumatalikod dito. Nagbibigay ito ng dahilan para sa tuloy-tuloy na pag-atake at pananakop ng Kremlin. Pinatitibay nito ang pahayag ni Putin sa pagpapadala ng puwersang Ruso para i-denazify ang mga teritoryo ng Ukraine. Walang duda na umaasa rin ang Kremlin na maririnig ng mga kaalyado ng Ukraine sa kanluran ang mga ulat tungkol sa mga ginawang bomba at mga mamamayang Ukrainian na gumagawa ng terorismo laban sa sarili nilang mga lokal na pamahalaan at mga gusaling administratibo. At unti-unting mababawasan ang suporta nila sa Kiev dahil dito. Sa kabutihang palad, alam ng karamihan sa mundo ang totoong nangyayari dahil pamilyar sila sa tusong taktika ng Federal Security Service. Masaya akong makita ang matatapang na tulad ni Andrei na kayang baliktarin ang laban sa ahensya ng intelihensya ng Kremlin. Isa siya sa maraming Ukrainian double agent na tumutulong magligtas ng buhay, hulihin ang mga terorista, at pigilan ang plano ng mga nangaapi araw-araw. Ipinagmamalaki ni Andrei ang kanyang ginagawa dahil sa pagmamahal niya sa bansa at pamilya at sa positibong pagbabagong naidudulot nito. Napilitan din siyang sumali sa layunin dahil sa sariling naranasang kawalang katarungan mula sa mga mananakop na Ruso. Noong una, tinanong ako ng mga kaibigan kong umalis ng Ukraine kung sino ang nag-utos sa akin na gawin ito. Hindi ko talaga maintindihan ang tanong na yon. Ginagawa ko ito dahil natatakot ako para sa pamilya at buhay ko mula nang sakupin ng kalaban ang ating lupain. Sa pagtatrabaho sa Federal Security Service, marami ring natutunan si Andrei tungkol sa kilos nila at naipapasa niya ang mahalagang impormasyon sa kanyang mga kontak sa Security Service of Ukraine. Sabi niya, karamihan sa mga ahenteng Ruso na nakakasalamuha niya ay mahusay pero madalas may maling pananaw sa tunay na buhay sa Ukraine. Maaaring magmungkahi sila na magguhit ng mga simbolong Nazi sa tabi ng ilog. Halimbawa, kahit na halos walang tao talagang dumadaan sa lugar na iyon dahil sa madalas na pag-ikot ng mga drone ng Russia, pinapagawa rin nila ang ilang hangal na utos tulad ng pagpapapunta sa mga ahente sa palengke para maghanap ng bahagi ng pampasabog. Minsan, parang ang mga opisyal ng Federal Security Service ay hindi batay sa pananaliksik at intelihensya ang pagbuo ng opinyon tungkol sa buhay namin dito. Parang nanood lang sila ng isang low-budget na action film or ng balita tungkol sa Ukraine sa Russian na television. Nakakalungkot, hindi lahat kasing tapang at marangal ni Andrei. May ilang Ukrainian na kusang sumusunod sa utos ng mga Ruso. Kadalasan, dahil sa hirap ng buhay, kulang sa pera at pag-asa, Pakiramdam nila wala na silang ibang pagpipilian. Minsan, naaawa sila sa layunin ng Kremlin, may kamag-anak sa Russia, o sadyang marahas o pabaya ang ugali nila. Kaya mabilis nilang ginagamit ang pagkakataon para gumawa ng krimen. Sila ang mga taong laging target ng Federal Security Service. Pero dahil sa sariling mga ahensya ng intelihensya ng Ukraine at mga nakaka-inspire na dobleng ahente tulad ni Andrei na humaharang sa kanila, hindi magiging madali para sa Kremlin na mag-organisa ng kanilang mga atake at makamit ang kanilang mga layunin. Alamin kung paano ginagamit ng Ukraine ang sabotahe at lihim na taktika para pahinain ang operasyon ng Kremlin sa loob ng Russia. Sa video na ito, o para sa isa pang totoong kwento ng paghiganti ng Ukraine laban sa mga kriminal ng digmaan sa Russia, panoorin ang video na nagpapaliwanag kung paano pinlano ng Kyiv na patayin ang isa sa pinakawalang pusong commander ng Kremlin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated sa mga pinakabagong balita at mahahalagang kaganapan sa Ukraine at iba pa.